Kalipas ng 35 days, mga kabayan, ito na yung aking dwarf na sunflower. Meron na siyang buds. Mga kabayan, pagkalipas ng 10 araw, ito na yung aking itinanim na sunflower. Hindi sabay-sabay ang kanilang pagsibol, ang iba-iba bago pa lamang. Pero siguro yung ibang mga walang tubo, yan ay baka expire na. Ito lang mga tumubo, eh ilan, anim lang ang puno. Ay ngayon itatransfer ko na para gumanda at lumaki agad. Kalipas ng 35 days, mga kabayan, ito na yung aking dwarf na sunflower. Meron na siyang buds o maliliit na bulaklak na palaki pa lamang. Yan, kita ninyo. Hindi ito ganong mataas. Ito yung dwarf sunflower. At ngayon, mga kabayan, ay akin namang aalisan yung tarak at aking gagahukan para mas lalong gumanda at lalagyan ko ng organikong pataba para lumaki yung kanyang mga bulaklak. Tapos na nating maalsan ng kanyang bakod na natarak na patpat. At ngayon naman ay akin ang lalagyan ng organic pataba. Tapos kung magahukan o makultivate ang palibot ng puno. So yan, ganyan lamang, mga kabayan, ang pagtatanim ng dwarfs na sunflower. Good luck and good health at sana kayo may natutunan at nagustuhan yung video na ito. Isang mapagpalang umaga sa inyo.